Arestado ang dalawang High Value Individual sa ikinasang buy-bust operation ng P N P sa Zamboanga Sibugay. Tinutukan niya ni Patrolwoman Charlene Rose Gumangan.
Dalawang High Value Individual sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa Purok African Daisy, Barangay Suklema, Ipil, Zamboanga, Sibugay. Nito lamang ika twenty-five ng Mayo twenty twenty-four, bandang alas onse ng gabi nang ikasa ang operasyon ng mga tauhan ng Regional Drug Enforcement Unit nine na pin- pinamunuan ni Police Captain Gilbert T. Escobin, Ipil M P S at Police Drug Enforcement Group Special Operation Unit. Na-recover sa sospek ang dalawang pakete ng hinihinalang shabu, isang genuine one hundred peso bill kasama ang two thousand four hundred peso bill bogus money na ginamit bilang buy-bust money at isang pakete ng San Marino cigarette. Mahaharap ang sospek sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Ang akusado ay dinala sa Ipil M P S para sa tamang dokumentasyon at tamang disposisyon. Ang pambansang pulisya ay tulong-tulong sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan ng komunidad tungo sa nagkakaisang bagong Pilipinas. Mula dito sa Zamboanga Peninsula, ako ang iyong P N N correspondent, Patrolwoman Charlene Rose Gumangan, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Gumangan.